Medyo kailangan maingat tayo mag-drive kasi maulan ngayon, tapos sobrang lamig. Actually, ano lang, 3 degrees lang naman, hindi siya malamig na malamig na malamig na todo. Pero, ano ba, tapayin ko lang yung radyo. So, malamig, hindi siya masyadong malamig na malamig. Kaso, ang problema kasi, after nitong ulan na ito, ang next na mangyayari, malamig na hangin. So, pag nag-below, ano na yan, zero or negative na yung temperature, itong ulan na to, magiging yelo. So, mas delikado siya. Alam nyo, ang gusto ko lang dito sa sasakyan namin, meron siyang option na gawin mong snow driving. So, yung gulong mo makapit sa daan. Eh, lalo pa, di ba, puro aspalto dito ngayon ng daan sa Canada. So, madulas, lalo kapag ano siya, maulan or naging yelo na yung basang daan. Always naman, ang kagandahan sa amin dito sa Oakville, yung aming town, sobrang proactive sila. So, after nito, makikita nyo mamaya, nandyan na yung mga truck, nagtatapon na yan ng ano, asin. So, ang purpose nun, kaya sila nagtatapon ng asin sa daan para, kumbaga rough siya, may kakapitan yung mga gulong. So, lesser yung chances ng mga aksidente, di ba? So, yun lang naman. Malapit lang dito yung monastery sa amin. So, yung monastery, ano siya, para siyang bakery. Tapos, nagbebenta din sila ng mga cooked food. Napansin ko kasi, masarap yung rotisserie chicken nila doon. Kaya doon ako bibili ngayon. Yan. Malapit na tayo. Nagmo-moist ako. Masyadong malamig. Sinamahan niyo ako sandali sa monastery. Mabilisan lang, di ba? Yan, dito yung daan. Nakita nyo? Binaliktad ko yung daan. Stop all way tayo. So, yan. Ito na tayo dito sa may grocery. Diba? Bongga ng camera natin ngayon. Nakikita nyo na ang mga pangyayari. Ay, mukhang madaming tao dito sa monastery ngayon. Okay. Saan kaya pwede mag-park? Alis na ba siya? Dito na lang ako sa gilid magpa-park. Okay. Mabilis lang. Ayan, para mabilis lang yung pagbili natin. Okay?